Hello po mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon. Hello, hello, hello. Ayan po mga kalaki. Unang-una po nagpapasalamat muna ako sa mga nagbigay po ng mga balato sa amin po ni Lola Carmen. Ayan po, kahit wala na si Lola, naalala nyo pa rin pong tumulong po para po sa amin. Maraming salamat po sa pag-share po ng mga biyaya po na mga napapanalunan nyo po. Ayan po mga kalaki, ano po. At sa araw po na ito, sa hapon po na ito mga kalaki, mamimigay po tayo mga kalaki ng mga nakasanayan na natin tuwing 5 p.m. po, mga 2 digit, tatlo po yan. 3 digit, tatlo po. 4 digit, tatlo po. Dalawang 5 digit at dalawang 6 digit lucky numbers po para po sa masusugid nating mga followers po na nakatutok araw-araw. Ayan. Hindi po ako magsasawa na magbigay po ng mga lucky numbers po para sa inyo. Pupuntahan ko po lahat po ng mga sulok dyan. Ayan po, magba-vlog po tayo mga kalaki. Lahat po ng mga lugar dyan pupuntahan natin para mag-shoot po ng vlog, para magbigay po ng mga lucky numbers po para po sa inyo. Okay, so ngayon pong alas 5 ng hapon, tutok na po kayo dito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers po natin ngayon, yan po ay galing po sa libro ni Lola Carmen. Kaya kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki, dapat energetic tayo. Ano po? Tandaan niyo po mga kalaki, ang lucky numbers po namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At wag na wag po agad natin mga kalaki na binibitawan ng mga lucky numbers natin. Okay? Dahil ang lucky numbers po natin mga kalaki, pag lumabas yan, binitawan mo, sayang po mga kalaki, katulad po ng mga ibang nagchat-chat sa atin na, wow, binitawan niya sa Sir Red, sorry, sorry. Eh, wala tayong magagawa. Pag nangyari po yon, ganun talaga. Pag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Kaya susubok po ulit tayo ng mga lucky numbers, bibigyan ko po ulit kayo. Ganun po talaga. Susubok ulit para po tayo ay manalo. Okay mga kalaki, tutok na rito. Ito na po, kunin nyo na po mga listahan nyo. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ngayon na. Number 2 at number 7. Yung pang-una. Ang pangalawa po, number 8 at number 13. Ayan. At ang pangatlo po, number 17 at number 9. At syempre po, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, 5, 6. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 3, 7, 5. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po, number 2, 8, 0. Ayan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. At syempre po, isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9, 7, 5, 5. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 8, 3, 0, 4. Ayan. At ang pangatlo po, number 6, 2, 1, 7. Ayan po mga kalaki, ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po namin ang 2-digit, ang 3-digit, ang 4-digit ha. At syempre po mga kalaki, pwede nyo pong irambol yan pag inilaban nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin 3 days po bago po natin palitan. At bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po mga kalaki naka-follow po kayo sa mga legit na account po namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan mga kalaki. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, na kasama ko si Lola Carmen na may 50,000 followers. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Pwede nyo rin po kaming sundan sa YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin po na merong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po namin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa mga social media. Pwede po kayo dyan mag-message, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest at magpa-code. Pag nakita ko po kayo na check ko na kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At naka-follow ha, dapat po naka-follow, automatic po. Magugulat kami, lucky numbers ka na dyan sa messenger mo sa spam. I-check mo yan mga kalaki dahil bibigyan kita agad ng mga lucky numbers. Okay, so tutok na rito mga kalaki. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito mga kalaki. Kami po ang sasagot sa mga laban mo sa loob po ng 3 months. Ito po ay walang pilitan. Sa mga interesado po, dapat po makausap niyo po muna ako para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. 3 months po ang membership natin. Baka gusto mong itry, baka gusto mong subukan ang galing namin sa lucky numbers mga kalaki. Malay mo naman pag na-code ko ng tama ang mga birth month at birthday mo, ikaw na ang susunod na mananalo. Oh, di ba? Ganun lang mga kalaki, tutok na po rito. At syempre, ang mga lucky numbers namin, hindi ito basta-basta ha. Galing po ito sa libro ni Lola Carmen sa mga tinatayaan niya pa nung araw. Okay mga kalaki, ituloy na po natin. Ito na po ang mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 27, number 38, number 31, number 24, at number 19. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 30, number 15, number 18, number 42, at number 36. Ayan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ayan. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Umpisahan natin sa number 17, number 38, number 20, number 24, number 16, at number 11. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, eto na, number 23, number 35, number 39, number 21, number 16, at number 5. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Takbo na po sa suki nyong outlet, oh, maya-maya, oh, magdidilim na. Make sure po, ang mga lucky numbers namin, aalagaan mo, wag mo agad bibitawan na. Pag sinabi kong 3 days, 3 days po mga kalaki. Ayan, good luck po. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kay Kuya Emmanuel Abad. Ayan, kay Kuya Emmanuel Abad po ng Quezon City. Ayan po, hello po sa inyo diyan po sa Quezon City. At syempre po, ang mga toda po ng mga tricycle driver po diyan po sa may Mandaluyong City. Hello po sa mga taga Mandaluyong. Shout out po dyan sa inyo. Maraming salamat po sa mga panonood po at mga support po lagi na binibigay niyo po sa amin. Thank you, thank you very much mga kalaki at good luck! Ako po ay tataya rin po ngayong hapon. Ang tatayaan ko mamaya ay mga 6 digit po. Tumataya rin po ako sa mga STL at nananalo rin po ako mga kalaki. <laughs> Nananalo ako baliktayat, o kaya 3 digit. Uy, minsan nanalo ako straight ha. Huwag kayong ganyan ha. Okay mga kalaki, good luck po. At sana po, wag po kayong magsawang manood ng mga vlog namin. Mananalo tayo, mananalo. Claim it.